Ito na ngayon yung tulay. Ayan. Tara, tingnan natin. Ito na oh. Ang haba na, hanggang doon na oh. Ayan. Dito naman ilalagay yung pagoda. Ayan, pero wala pa. Ilalagay. Ayan, ganyan. Ayan. Mag-update tayo mga kabayan ng Binondo Canal at Pagoda. Ayan. Di ba ito laging ano to? Di ba mga kabayan, laging kasama to sa mga commercial. Itong building na to. Mga pelikula, teleserye, di ba? Yung Roman Santos na building. Ang ganda kasi, no? Sa ano tayo ngayon, no? Plaza Santa Cruz. Nabili yung ano doon, no? Property doon, no? Ano kaya yan? Gagawing condominium uli. Yun ang Regina Building, no? At nasa kanan natin ang simbahan ng Santa Cruz. Ayan, no? Nabili na to mga kabayan. Ayan. Sa ano siya, oh? Corner ng Escolta Street. At itong simbahan ng Santa Cruz, bagong pintura na. Ayan. Ayun na lang ang hindi pa napipinturahan. Ayan. Parang tower. Sa ano? Carriedo Fountain. Since ano pa pala, no? 1878. Grabe, ang tagal na nitong fountain na to, no?
Maliligo pa yata itong mga bata dito sa fountain. Ganda ng Maynila dito, no? Tara, tingnan natin. Dito muna tayo sa Dasmariñas Street. Ayun na. Oh, bagong pintura din tong ano, building dito. First floor. Kaya tingnan natin. Yun, may mga ano na, bakod na oh. Ayan. Inuuna nila yun, no, mga kabayan, no. Doon muna. Ayan. Ang dami pa dito. Ito hindi pa nagagawa. Ayun, mayroong mga basura. Buti na lang may pansala. Ayan, hanggang dun lang yung mga basura. Ayan. Papuntahan pa natin dun. Ito, nasa ano tayo, Tetuan Street. Yun, yung ginagawa. Ayan. Tingnan pa natin doon. Ang haba na ng na ano nila, no, nalagyan. Mahaba na yung nalagyan ng bakod.
Kaya pag gumawa ang China, meron design. Ayan o. Diba? Yung mga Chinese characters. Tara, tingnan natin. Ito na oh. Ang haba na, hanggang doon na oh. Ayan. Kung sa ano siya, kung saan saan siya nakatingin. So, lalagyan pa to ng marmol. Ayan. O granite. Tingnan natin. Ayan oh. Ah, iba-iba yung ano niya oh. Mga karakter, mga nakalagay. Ito naman, lalagyan ng mga halaman. Ayan. May ano pa eh. Makalat pa dito eh. Ayan. Tingnan natin doon. Nag-iba na, no? Nag-iba na dito, no? Ayan, oh, haba na, mga kabayan. Ah, ito yung lalagay. Ito na ngayon yung tulay. Ayan. Tara, punta tayo doon sa pinaka-tulay. Ayan. Kahawig nga ng ano, no, sa Venice Grand Canal Mall.
Dito naman ilalagay yung pagoda. Ayan, pero wala pa, hindi pa sinisimulan. Ayan. Ando ng Sabilio Padilla Street. Lalagyan pa rin to. Mga bakod. Meron pang nakatumbang ano dito, oh, puno. Ito halos walang mga basura. Yan na ngayon, oh. Ah, ganito yung ano ilalagay. Yan, ganyan. Ito, lalagyan pa to. Ayan, merong eskwelahan dito ng PMI. Ayan, PMI Colleges. Medyo matagal na ano pa to, gawa pa to. Ayan. Ito yung nakatumbang puno. Ayan. Nagiging pasyalan na naman to mga kabayan, no, sa Maynila. Meron pa siya dito, parang ramp. Magkabila, oh. Punta ng Tetuan Street, itong hagdan. Ayan, yung mga ilalagay. Magkakaiba yung ano niya, oh. Iba-iba, no? Ang karakter.
Ito yan ah. Meron palang eskwelahan dito, no? Solar to oh, mga kabayan, oh. Yung poste ng ilaw. Yan, gumanda na lalo dito. Yan ang update natin sa Binondo. Binondo Canal at Pagoda. Pero wala pa yung pagoda. Yan, nasa ano na tayo? Sa Sabilio Padilla Street. Tingnan na natin dito. Ayun, nailagay na yung mga ano, conveyor. Apat na conveyor din to. Yan na ngayon. Ayan ang booster pump. Yan o. Hindi masyado makita dito. Yan. Ang lalaki nito mga conveyor. Pansala, no? Tayo sa kabila. Tingnan natin. Kabila. Yun. Silip kaya tayo. Wala pa halos. Yun. Doon na yung papuntang Recto. Katulad doon sa ano. Pero ano yun, Himo. Parehas kami naka-electric. Saka may ano sa kanya, may pedal.